Another na sa recipe, di ba?
Bitaw.
So, guys. Thank you.
Aray. <laughs> Ganahan ka sudaan.
Oo. So, simple naman dahil kaya lang mo. Nani
Mangaon. Be? Kaon pa kag isda?
Hindi na, ito ako eh. Baso.
Hello guys. Oh, wa mo na video ra man na. Mangaon. Nakoy bisita diha, visitor. Si Ma'am Luna.
I like the kuan. Filipino native.
Si Ma'am Luna. Ang silingan.
Yeah.
Nakaanha naman ni sa Mauho pero diha naman <laughs> kas kuan.
Kalsada.
Motor, no?
Nasa ba
Wala nagmahuman mahuman akong bahay kay adto ta. Tuhon adto ta matog ha.
Oo, okay na. Pero magsika. Pero ba nang one night na matug, di ba? Ay, kung ilang nga tuluhon ay ah. Parang ako ba yan? Wala yan, yung susog ay ko. Kabaw na rin ko, anak. So, kasimple dahil na. Barato pa. Tangkong na dahil. Oh. Pitsay.
Depende ra man na sa kuan.
Hindi, lamas man eh. Bala ko ito lamas niya. Pareho man dito ang style. More na ako paborito. Gusto na yun. Lamig man na siya.
Di man mi pwede wa na kay gusto ko. Mawa na ana.
Hindi mo kay mamali ako pala palasa.
Ito no. Among kuan oh, di ami gulay.
Tagay kay kung gamay di ni gamay ra di. Di lang ko kag Ko na.
Sabaw? Sabaw.
Yan na. Eh, imbis ni na kung kawan ng kamote, dagdag kay ko na kawan ng kamote. Ay, thank you, Lord. Bago na akong kaplag, butangan na yung kuan.
Nag-fry ko og kanang egg, oh egg, eggplant. <laughs>
Ito lang, katapusan na niya yung babo, ako ano. Unang sa niya na.
Sibuyas nga puti.
Ako alam lang ma.
Windows. Nya dili luto mayo.
Magluto gani kong tokwa. Na. Namit ko pagkakit sila.
Unsa?
Tokwa.
Oh, mo na ako ganahan nga asa man dapat ana?
Tofu.
Oh, asa man dapat?
Na ako eh.
Asa man dapat ana? Mura ko ganahan ka pina substitute mas karne. Asa man napalit tayo? Tofu. Na ba sa Robinson?
Wa.
Asa man ka di man ka nang palit?
Na ako eh. Amiga niya nagkuan ko.
Naghimo.
Nag-order ko.
Kamaw sa ida maghimo.
Dili iyahang. Mo.
Ah, nasa siya contact mo.
Nga tagimo.
Mao no? Kay soybeans ba mo na yun na. Hindi na karne.
Marag 260 man tong kilo.
Ito nga, what is this? Ang mali ito.
Wa pa na record. <laughs> Hello. Wala kitong na-record ganina, guys. Na ako'y bisita, guys, si Ma'am Luna. Ma'am Linda.
Yeah.
Dugay na dun ni amigo, maging amiga, maging anime, mukbang.
Karon ako nakakuan nga lami day ang gulay. Simple ra day kayo day gasto no. Tangkong ra kanan sus. Nalilamas og nor nga <clears throat> seasoning nga na. Very easy.
Di na kinahanglan karne pa diha.
Healthy pa.
Manang
Maro jud nga bisita ko.
Tanawa ko, oh, di ko ilahan nga mo 16 ako. Ang mga tao lagi ya. 16 na ka? <laughs> Oo, na. Mula di ko halata, mama yun. Mga bata pa gani, mga teenager pa gani ang moingon.
Wala pa binuto.
Na,
Naibili bisag ka.
Na, pwede na mga pagod. Kana mga na sa tingog.
Thank you ha. Ah, asa to yung tubig ha?
Sa dispenser. Meron ba ko?
To, makadao to ba na?
<laughs> Na ah.
Oy, Sprite ko. Yun. Sprite no.
Tunga ra ta.
To, Sprite eh, ako kay.
Tunga ra ta ang
Ini basta white. Nya lo gamayon ra pod, dili kay tibuok.
Ah, okay, sa puti.
Oh, nga pero dili everyday. Minimal.
Tunga ra ta kay.
<clears throat>